Oh, kay Carlos to ah. Ah, hello, Jenny? Oo, si Lyneth to. Si Doc Benitez ba? Nandiyan na?
Naku ma'am, wala pa po. Nag-message po na may dadaanan lang daw po saglit bago dumiretso dito.
Ah, ganun ba? Ah, alam mo ba kung saan? Ah, teka sandali ah. Ah, saan ulit? Ah, o sige. Ah, sige, salamat na lang ah. Thank you, Jenny. Bye-bye.
Harry, if I may ask,
Ano yun?
bakit si Dr. Annalyn yung kinuha mong model?
Dahil gusto ko siya. Perfect din siya as a model. Tsaka maganda rehistro niya sa camera. Plus, she's my friend.
Friend? And then, <laughs> gusto mo siya. It just doesn't make sense.
Alam niya naman na yun eh. Sana nga sagutin niya na nga ako.
Harry!
Wow! Doc! Ang ganda mo!
Alam mo, echosero ka. Di pa nga ako tapos mag-ayos eh.
Talaga? Hindi ka pa tapos mag-ayos sa lagay na yan?
Alam mo, bolero ka talaga. Mag-ayos na nga ako. Hindi mo sinasabi.
Ano? Ayos ba?
Hindi mo ba man lang ako paupuin?
Umupo ka kung gusto mo.
First of all, I want to thank you sa heads up na binigay mo sa akin tungkol sa asawa ko. Nandun pala kayo kina Lyneth.
Natawagan lang kita dahil ayaw kong umalma sa harap ni Lyneth. Kahit na obvious naman, nadidiskarte yan ng asawa mo, si Lyneth.
Iisa lang naman layunin natin, di ba? Na huwag agawin ang mga taong mahal natin.
Hindi ko maintindihan. Bakit kailangan pa natin magkita?
So that I can tell you in person that your time with Lyneth is running out. Nakita ko na itong nangyari kay Michael and I know exactly how this will pan out. Pag hindi mo binakuran si Lyneth, aagawin at aagawin siya ng asawa ko.